Hi guys! For today's video guys ay magpa-prank tayo ng taong naliligo. Patayan natin siya ng tubig sa C R. Yan guys, patayan natin siya ng tubig ng, sa C R. Pag naka-shampoo na siya guys at nakalagyan na ng ano, magsabon sa katawan, saka natin siya patayan ng tubig. Tapos bibigyan natin siya ng tubig galing sa rep, diba? <laughs> Prank time. Namimiss ko guys ang magpa-prank ng tao ngayon. Yan. Yan guys, nandoon na siya sa C R. Ihanda na natin yung ating pang-prank sa kanya. Bababa na tayo guys. Yan guys, punta na tayo. Namimiss kong mag-prank ng tao ngayon guys. Tuktukin natin yung ano doon. Ipa-prank natin yung mama dito sa loob. Handa tayo ng tubig. Yan guys, kumuha na ako ng tubig sa rep. Ipa-prank natin yung ating mama. May tao sa ano, naliligo. Yan na guys, hintayin natin mamaya. <laughs> Sisigaw yan mamaya na ano. Yan guys, namimiss ko kasi mag-prank ng tao. Prank natin yung ano, naliligo. Pag nagsabon siya at saka nag ano, nagsabon at saka nag-shampoo. Saka natin patayan ng tubig. Tapos, hintayin natin ubusin yung tubig sa balde. Tapos, patayan natin ng tubig. Saka natin bigyan ng, ano, bigyan natin ng malamig na tubig galing sa ref. Yan siya guys. Ito guys, may nahinanda na akong ano, malamig na tubig. Galing, galing sa ref to, kinuha ko. Yan. Yan siya guys. Hintayin muna natin. <laughs> Namimiss ko guys i-prank yung asawa ko. May naisip akong kalukuhan eh. Yan. Hintayin natin. Ito na guys, naka-ready na yung tubig. Galing talaga to sa ref. <laughs> Pag patayin ko na yung tubig, sisigaw yun na wala ng tubig. <laughs> Galing sa ref to guys. Malamig to. <laughs> May yelo-yelo. Nag, ano yan. May yelo pa to daw. <laughs> Ay, Diyos ko.
Ayan na guys, <laughs> sumigaw na walang tubig. Wait lang, tingnan ko, may tubig yata dito.
Bilis! Mapait!
Yan guys, sumigaw. Big, bigyan natin ng tubig.
Nge! Nawala yung tubig. Shower.
Ewan ko, nagbayad ako ah.
May tubig kanina ah. May sabon ako nawala bigla.
Wait lang. Wait lang, kukuha ko ng ano.
Pait.
Akin na, akin na. Bakit nawala yung tubig? Meron naman niya kanina. Nakapaglaba pa ko ah.
Yan nga eh.
Wait lang, hingi ako tubig dito. Bakit mapde?
Pait.
Ayan na guys. <laughs> Ayan guys. Ito guys, malamig. Bigyan.
Bilis!
Wait lang, naghanap pa ako ng tubig. Naghanap.
Ayan.
Ah! Ayan, yan.
Yan hawakan.
Ayan, tubig. Yan.
Ginaw, tubig. Ano ba ito? Yellow to ah. Sabi ko tubig eh. Ano ba yan? Ang lamig.
Sabi mo tubig. Ayan, binigyan kita tubig.
Ala, tubig, tubig eh.
Wala nga tubig. Bakit di ka siguro nagbayad? Kaya naputulan ka tubig. <laughs>
Ayan o, oh, wala na. Wala, kanina shower pa ako oh.
Eh, sa prank, galing sa grill. <laughs> Yellow.
Kaya,
Wait lang, buksan ko yung tubig sa labas. <laughs>
oh, bilis.
Oh, wait lang. Yan guys, na-prank natin. <laughs> Binigyan ko tubig sa... <laughs> Yan na guys, na- na-prank natin.
Ayan.
<laughs> Binigyan ko tubig sa ref. Tapos, paano guys, pinatay ko kasi yung ano doon ka, sa main, pinatay ko yung ano tubig. May patyan na kasi kami yung tubig dito. Pinatay ko muna. <laughs> Punong-puno yung mukha ng sabon. <laughs> Tsaka siya. Tapos binigyan ko ng tubig galing sa ref. Muntik pa madulas. Ay, Diyos ko. Loko. Bye-bye guys. Yun lang guys ang prank ng aking narangko yung asawa ko. <laughs> Success.